Kung nagsisimula ka pa lang sa pagbibisikleta ngayon twenty twenty-four o kaya naman ay naghahanap ka ng bike friendly na lugar, baka para sa'yo itong video na to. Sobrang delikado na talaga magbike sa mga kalsada ng Metro Manila. Kaya para makatulong sa mga gustong pumasok sa cycling o kaya sa mga magbaback to saddle, eto na ang top ten bike friendly places dito sa may Metro Manila na minimal o walang sasakyan talaga ang kasabay mo. Tara, simulan na natin. At dahil taga Quezon City ako, sa Quezon Memorial Circle ang ating reference point. Una sa ating listahan ay ang U P Diliman. Mga dalawang kilometro ang layo nito galing sa Quezon Memorial Circle. Staple na itong U P kung gusto mo magpapawis o kaya tumambay lang. Jogging, walking, cycling, tambay, pwedeng pwede mong gawin yan. Napakaganda ng U P Diliman. Madami kang pwedeng malibot, hindi lang sa may oval. Hindi ka magsisisi kung dadayuhin mo itong U P Diliman at mag-a-adventure sa lugar na ito. Madami kang madidiscover na magagandang spot at mga kainan. Onting paalala lang dito sa may U P Diliman, lalo na sa may oval, na fifteen kilometers per hour ang max speed limit sa pagbabike at mayroong sinusunod na traffic scheme dito sa may oval. Sunod ay ang The Junction Place. Dito ito sa gitna ng Quirino Highway at Tandang Sora Avenue sa may Quezon City at may layong humigit kumulang na walong kilometro galing Quezon Memorial Circle. Bagong bukas pa lang itong lugar na ito, itong The Junction Place, at onti pa lang ang mga building na nakatayo dito. Kaya bumisita na habang onti pa ang mga establishments. Amaya ang developer nito at kudos din sa Amaya dahil naglagay sila ng mga bike lane. Kino-consider nila ang mga siklista sa kanilang real estate development. Pwede ka din mag-jogging o maglaro sa mga park dito at hindi lang sa pagbabike open ang The Junction Place. Sunod sa ating listahan ay ang Neapolitan. Dito yan sa may Fairview area at malapit sa may S M City Fairview. fifteen kilometers ang layo nito galing Quezon Memorial Circle. Sikat na sikat itong Neapolitan sa mga nag-e-ensayo sa pagbabike. Nakakapag-laps dito at nakakatakbo ng trenta o higit pa. Pero dahil din doon, nagkaroon ng issue dito sa may Neapolitan. At nakabangga ang isang siklista na isang homeowner. May time na binan ang mga nagbabike sa Neapolitan dahil nga sa aksidenteng nangyari. Since nagigamit lang naman ng lugar ang mga nagbabike dito, eh dapat doble ingat para hindi na magka-aberya pa. Dahil damay-damay tayo lahat kung may ilang makukulit na nagkakarera o di mo masabi kung may pake ba talaga o wala. Pwede ka din mag-jogging at tumambay sa lugar na ito. May mga nakikita din tayo nagpa-practice ng kung ano-ano man para sa kanilang mga school activities. Sunod sa ating listahan ay ang S M City Marikina. Around ten kilometers ang layo nito galing Quezon Memorial Circle. Magtataka ka bakit natin sinama ang S M Marikina. Eh mall ito. Pero dito sa S M Marikina, available to sa mga gustong mag-exercise. At pwede ka talaga mag-laps dito doon sa may baba ng S M Marikina. Hanggat hindi pa bukas yung mall, ay pwedeng pwede kang mag-ensayo dito. May simulations din dito ng ahon. Kahit saglit na ahon lang, ay mapapaaray ka din dahil ang max gradient ng ahon dito ay around fifteen percent. Kaya kung gusto mo mag-laps o mag-simulate ng ahon, pwedeng pwede ka dito sa may S M City Marikina. Recommended na six A M to eight A M para sure na hindi pa bukas ang mall. Sunod sa ating listahan ay itong Arcovia sa may Pasig. Around fourteen kilometers ang layo nito galing Quezon Memorial Circle. Ongoing pa ang development ng Megaworld Corporation dito. Pero habang ginagawa pa, open na ito sa mga gusto ng onting ensayo at makabisita na din sa kanilang lugar. Medyo maiksi lang ang pwedeng pag-ensayuhan dito sa may Arcovia. Okay na yon, kesa naman wala talaga. At ang isa pang maganda doon, welcome ang mga gusto mag-exercise dito sa Arcovia. At punta tambay na din. Sunod sa ating listahan ay itong Bridgetown. Nasa gitna ito ng Pasig City at Quezon City at merong layo na around eleven kilometers galing Quezon Memorial Circle. Under development din ang lugar na ito ng Robinsons Land Corporation pero open na sa mga gustong bumisita. Dito din makikita ang statue ng The Victor kung interesado kang makita yung statue. Meron din mga obstacle course at meron ding football field. Open din na mag-ikot-ikot gamit ang ating bike. Minsan, may pa-event dito sa Bridgetown at hindi sila nagpapapasok. Kaya okay din na i-check ang kanilang Facebook page para hindi naman sayang pagpunta. Tapos, biglang sarado pala sila. Sunod ay ang Parklinks. Meron itong layo na twelve kilometers at nasa may Quezon City. Maiksi lang ang pwede ensayuhan dito sa may Parklinks dahil maliit pa lang ang open na kalsada. Under development pa talaga at Ayala Land ang developer nito. At wala pa talaga nakatayong kahit anong mga building. Buti na lang at pinapayagan pa din mag-ikot-ikot dito sa may Parklinks. Minsan, kailangan din i-check ang kanilang Facebook page kung may event dahil baka hindi ka makapag-ikot-ikot dito sa may Parklinks. Sunod ay ang Arca South. Dito na yan sa may Taguig. Around twenty-two kilometers galing Quezon Memorial Circle at sa may C five ang dadaanan mo. Medyo malayo-layo na to at mas okay sa mga taga-South talaga. Ayala Land din pala ang nagde-develop sa lugar nito. Under development pa yung lugar na to at onti pa lang ang mga nakatayong establishments. Pero madami ka na nakikita nagbabike dito. Madalang lang ang kasabay na sasakyan kung mag-iikot-ikot ka dito. Madami ka din makakasabay ng mga tumatambay lang o kaya naglalaro dun sa mga open field na mga available.
Sunod ay dito sa may Pasig. Madaming may mga schedule na car free dito sa may Pasig. Usually, Sundays, six A M to twelve. Pero meron din pag Saturday dito sa may Emerald Avenue. Saturdays to Sundays to sa may Emerald Avenue. six A M to six P M. Mahaba-haba yan kung gusto mo mag-ensayo ng matagal-tagal. Yun nga lang, maiksi lang ang car free na kalsada dito sa may Emerald Avenue. Around eight hundred meters lang at medyo bitin kung maglalaps ka. Pwede nyo i-check yung ibang lugar na nasa listahan ng Pasig Government at makisaya sa car-free places ng Pasig. Ito ang pinakasikat at pinakadinarayo dito sa Metro Manila. Buong Ayala Avenue at kung ano-anong street ang pinapasara ng Makati City tuwing linggo from six A M to ten A M. Nagsimula ito noong second quarter noong twenty twenty-three at madami ang natuwa at tumangkilik sa Car Free Sundays at Ayala sa may Makati City dahil nagbibigay ito ng daan sa health and wellness ng mga tao. Bike, jogging, walking, o kung ano-ano pa man, pwedeng pwede dito. Kaya ngayon twenty twenty-four, in-extend na nila ang Car Free Sundays. Sana ay magtuloy-tuloy na to at gawin na nilang every Sunday sa lahat ng taon. Minsan din pala ay may pa-event sa Ayala Avenue, kaya okay din na i-check ang page ng Ayala Avenue o Makati City kung cancel ang Car Free Sundays. Sa linggo lang na yon. Yun, at may bonus round tayo. Dito yan, sa may Timberland. Hindi naman talaga sa Metro Manila to. Parte na to ng Rizal dito sa may San Mateo. Pero kung maganda na ang padyakan mo at kaya mo nang umahon, pwedeng pwede ka na mag-ensayo dito sa may Timberland. Pahirapan ang iyong sarili at questionin kung bakit ka nagbabike. Yun, natapos na natin yung listahan natin. At sana ay nakatulong sa inyo tong video na to. At kung may mga lugar na bike friendly na hindi natin naisama sa video, ay comment nyo na lang para mabasa din ng ibang tao. At syempre, mabisita natin at magawan din natin ng content. At dito na natin tatapusin ang episode na to. Ang episode na top ten bike-friendly places dito sa may Metro Manila. Hanggang sa muli, salamat!